So ayan, panibagong question na naman ang ating sasagutin. Ayan, habang nag-scroll ako, meron pa akong isang nakita na message sa atin ng isa sa mga kaisda natin. Ayan, so shout out sa'yo, Sir Giro Lee de Guzman. Ayan. So si Sir Giro, nag-message siya dun sa isa sa mga in-upload natin sa Reels na tungkol din naman sa betta fish. So ang sabi niya, may pair ako ng wild betta. Kahit anong gawin ko, ayaw talaga. Ano po ba ang dapat kong gawin? Ayan, so nag-breed daw siya ng wild betta and yet hindi naging successful kasi ayaw talaga. So basically mga kaisda, no, nangyayari talaga to na yung hindi mismo yung may problema yung proseso ng breeding natin, kundi yung mga betta fish talaga natin. Kasi lalong-lalo na yung mga wild betta, no, mostly ng mga wild betta talagang aggressive. So ang hirap talaga nilang i-breed kahit na i-follow through pa natin yung process ng breeding, minsan talaga hindi maiiwasan na nagiging unsuccessful yun dahil sa wild betta. Ayan, basically kapag ganito yung mga nangyayari, pwede naman natin gawin mga kaisda is try natin na paghiwalayin muna yung dalawang gender, tapos ipakonditionin muna ulit bago ulit natin isalang sa breeding, or else pwede naman natin gawin is hanapan natin ng panibagong pair or kapartner yung i-breed nating betta fish kasi baka mamaya is talagang ayaw niya doon. Diba namimili pa sila. Ayan, so baka mamaya try lang natin na palitan yung pair or di kaya i-switch yung kapareha niya. Baka naman nang sa gayon ay maging successful iyon. I-follow through pa din natin kung ano yung tamang process. Kung sakaling nanonotice natin or namomonitor natin na hindi talaga nagwo-workout yung breeding natin, pwede naman natin gawin is i-stop muna yung breeding, kuhanin muna at paghiwalayin yung dalawang gender, then ipakonditionin muna ulit natin.